Hello, Madlang Peeps! Dito na naman tayo ngayon sa Manila North Cemetery. Dito na naman tayo mag-e-explore. So ngayon lang ako dito nakapasok, no, Madlang Peeps. Nagulat ako, ganito lang, ganito pala yung Manila North Cemetery. Ang laki niya, no. Tapos, marami siya ditong mga, ano, mga vendor. Nagtitinda ng mga bulaklak, mga kandila. Nagtitinda ng mga ano, chichirya, mga soft drinks, palamig. Maraming nagtitinda dito. Ito naman si Kuya, gulat ako. So, nagpapatuloy pa rin ako sa paglalakad, mga pips. Hanggang sa nakita ko nga yan, no, yung sa dulo na yan. So, kung gusto mo palang pumunta dito, pag may dadalawin ka, maraming, pa, marami pala ditong tricycle na bumabiyahe. So, andito na nga pala ako sa tinuturo ko kanina. So, ito na. Ito na, ito na nga pala yung libingan ni ano, ni Pangulong Ramon Magsaysay. Dito pala siya inilibing. So, papasok tayo mga pips. Punta tayo dun sa loob. Si Pangulong Ramon Magsaysay, pinanganak siya ng August thirty, nineteen oh seven at namatay siya ng March seventeen, nineteen fifty-seven. Naging Pangulo siya noong December thirty, nineteen fifty-three hanggang March seventeen, nineteen fifty-seven. So, dito tayo, ikot tayo sa likod ng puntod ni Pangulong Ramon Magsaysay. Itong isang puntod na to ay Magsaysay din. Uh, sa tingin ko baka asawa niya to. Luz Banzon Magsaysay. Baka asawa niya yan. Di natin, di ko alam, hindi ko sure kung asawa niya o ano. Sa tingin ko asawa niya yan.
So, okay.
Saglit lang ako maglaba.
Yan. Ang ganda. Ganda ng ano niya, puntod. Open naman sa mga tao kung sinong gustong dumalaw. So, papalabas na ako. Maraming puno. So, ayan, may mga ano, may na, may mga nagtatambay sa gilid. Sila yung mga nakatira dyan sa mga pansyon na yan dyan. May, may mga paninda. Daming paninda. Patuloy pa rin tayo sa pag-iikot, guys. See you to the next video.